Marami sa ating mga lolo't lola ang hirap kontrolin ang asukal sa dugo at kolesterol. Pero alam nyo ba na sa mismong bakuran o palengke, may mga halamang gamot na kayang tumulong ng natural at epektibo? Kaya huwag palampasin ang video na ito. I-like muna, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong health tips na makakatulong sa iyo. Sa panahon ngayon, halos lahat ay may kakilala o kamag-anak na may diabetes o mataas ang kolesterol. Minsan, kahit maggamot ka pa, parang hindi bumababa ang asukal, lalo na kung hindi nasasabayan ng tamang pagkain at lifestyle. Pero alam mo ba, maraming mga halamang matagal nang ginagamit ng mga ninuno natin para mapanatiling normal ang asukal sa dugo at mailabas ang sobrang taba sa katawan? Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang limang halamang gamot na makakatulong sa pagpuksa ng diabetes, kolesterol at taba sa tiyan. Una, ampalaya. Ang ampalaya ay isa sa pinakasikat na halamang gamot laban sa diabetes. Ayon sa mga pag-aaral, ang ampalaya ay may charantin at polypeptide P, mga natural compounds na tumutulong sa pagpapababa ng blood sugar. Paano? Pwede itong kainin bilang ulam o gawing tiya. Pakuluan ang hiniwang ampalaya sa tubig sa loob ng sampung minuto. Bakit? Tumutulong ito sa mas maayos na insulin function at pinapababa ang craving sa matatamis. Real-life benefit. Maraming seniors ang nagsasabing regular na pagkain ng ampalaya ay nakakatulong para maging magaan ang pakiramdam at mas madalang ang pagkahilo o panghihina. Pangalawa, banaba leaves. Ang dahon ng banaba ay may corosolic acid na tumutulong sa pagkontrol ng blood sugar at kolesterol. Paano? Gawing tiya. Pakuluan ang dahon ng banaba sa tatlong tasa ng tubig sa loob ng labing-lima minuto. Bakit? Ang natural antioxidant nito ay tumutulong sa liver at sa tamang paglabas ng sugar sa cells. Real life benefit. Kapag regular kang umiinom nito, mas stable ang blood sugar at mas bumababa ang risk ng biglaang pagtaas ng B P. Pangatlo, saluyot. Hindi lang pangsabaw, kundi superfood din ang saluyot. Mayaman ito sa fiber, iron at vitamin A. Paano? Pwede itong gawing side dish o halukan ng munggo. Bakit? Nakakatulong ito sa digestion at pinapababa ang kolesterol sa dugo.
Real life benefit. Ang mga seniors na madalas kumain ng saluyot ay mas maganda ang daloy ng ihi at mas magaan ang pakiramdam ng tiyan. Pang-apat, malunggay o moringa. Totoong miracle tree ang malunggay. Mayaman ito sa antioxidants, calcium, potassium at vitamin C. Paano? Pwede mo itong isama sa tinola, munggo o gawing malunggay tea. Bakit? Pinapalakas nito ang immune system, pinapababa ang kolesterol at tumutulong sa kontrol ng blood sugar. Real life benefit. Ang mga seniors na kumakain ng malunggay araw-araw ay mas energetic at hindi madaling mapagod. Panglima, turmeric o luyang dilaw. Ang turmeric ay may curcumin na tumutulong sa pagbabawas ng pamamaga sa katawan at sa pagpapababa ng blood sugar. Paano? Pwede mo itong gawing turmeric tea o ihalo sa gatas. Bakit? Tumutulong ito sa maayos na daloy ng dugo at pinoprotektahan ang puso laban sa bara. Real life benefit. Maraming seniors ang nagsasabing nabawasan ang pananakit ng kasukasuan at mas gumaan ang pakiramdam ng katawan. Bonus section. Paano mas maging epektibo ang mga halamang gamot na ito? Uminom ng maraming tubig araw-araw. Bawasan ang matatamis, maalat at mamantikang pagkain. Iwasan ang instant coffee o soft drinks na nagpapataas ng asukal. Mas mainam kung makakakain ka ng sariwa at hindi pinatuyong dahon o tiya. Ang mga halamang gamot na ito ay hindi lang mura at natural, kundi nagbibigay din ng proteksyon laban sa diabetes, kolesterol at taba sa tiyan. Pero tandaan, kailangan pa rin itong samahan ng tamang diet, ehersisyo at pag-inom ng sapat na tubig para sa mas epektibong resulta. Tandaan, ang mga tips na ibinahagi dito ay para lamang sa dagdag kaalaman. Kung mayroon kang iniinom na gamot o may kondisyon gaya ng diabetes o high blood pressure, mas mainam pa rin na kumonsulta muna sa iyong doktor bago uminom ng anumang herbal remedy. Panatilihing malusog ang katawan sa tamang pagkain at tamang impormasyon. Alin sa mga halamang gamot na ito ang madalas mong ginagamit o iniinom? I-share mo sa comments para matuto rin ang iba. Kung nakatulong ang video na ito, i-type ang yes at more naman kung gusto nyo pa ng dagdag kaalaman. At huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong health tips na makakatulong sa iyo. Muli, ako si Doctor Mateo. Lagi mong tandaan, ang kalusugan ay kayamanang hindi nawawala. Ingat ka palagi at magkita tayo sa susunod na video.